Hello, magandang gabi mga kaibigan, mga kabarangay, mga kapatid, kamusta po kayo dyan? <laughs> Ito, sarado na ang swimming pool. Bukas mga lalaki ang maliligo. Kung may maliligo, eh kung wala, di wala. So ayun, ang oras ngayon dito ay 9:54. Alas 9:54 na po. At late na naman tayo kakain ng hapunan ng dinner natin. So ito yung dinner natin. Oh. Texas. Yan. Kaya ang ating hapunan, kasi nga, hindi ako nagluto ngayon, ayoko kumain ng kanin, bukas na lang. Kasi lumalaki yung tiyan ko. Kailangan may diet-diet, eh. Bawas-bawas sa kanin, hindi puro kanin. Mahirap din puro kanin sa gabi. Diba? Kailangan medyo bawas din ng konti sa carbohydrates. Diba? Tayo. Tinapay. Tingnan ko bukas kung kakain ako ng kanin bukas. Bukas na tanghalian. So ito na yung natin, yung hapunan natin na jalapeno, jalapeno sa hamburger. Ayan o. Hamburger. So ayan. Ano ba unahin natin? Unahin natin ang hamburger. Mamaya na to. Ito ang unahin natin, ang hamburger. Maliit lang siya, pero okay lang. At least, may laman sikmura natin, di ba? Lagyan natin ng ketchup. Kain tayo. Kain na po tayo. Tastes good. Oh. Sarap.
Sarap talaga ng hamburger. Tastes good. Ang galing na, ang galing mag-psycho, no? <laughs> Yung amo namin, na-psycho ko siya. <laughs> Kaya hinanda ko ng sarili ko eh. <laughs> Hinahugaan ko siya eh. Kaya, ano eh, handa ko. Kaya sabi niya sa akin, na hindi daw makakauwi. Tinerminate ako. Hindi ako nabago. Dahil alam ko na. Kaya yung mga pinamili ko dyan, yung dating ko ron, padadala ko na lang para sa akin yun. Pakargo ko na lang yun. Para cellphone yun eh. Apat na cellphone. Pakargo ko na lang yun. Mga January na siguro sa akin ito. Pakargo.
Kaya sabi mo sa akin na, ano, na ganun, ay, hindi ako nagtaka. Nagkatotoo yung hula ko. Nakakalungkot lang dahil hindi ko talaga nasubaybayan pagdaan ng ending. Pero masaya ako dahil mawawala na ako sa building na to. Balik na ako ng Dubai. Walang makarating na ako ng trabaho.
Talaga, ang buhay. So, ayun. Tapos din yung ating hapunan, na masarap na hapunan. Salamat sa Panginoon, hindi na po ako. Tapos din yung bakbakan. Yung ating kainan. So, tapos na. Busog na rin ako. Bago ang lahat, mag-subscribe po muna kayo sa aking channel. Pakipindot po notification bell. Like and share, comment po kayo. Maraming pong salamat. Hanggang dito na lang po ating video. Thank you, thank you very much. Goodbye, good night, bye-bye.